Welcome mga buddies sa aking YouTube channel kung saan ibinabahagi ko ang aking hilig sa mga crimes and mysteries. Isinasalaysay ko sa wikang Filipino ang mga crimes and mysteries na aking napanood. At kung mahilig ka rin sa mga content na ganito, ay huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para updated kayo sa mga panibago kong videos. Ngayon, tuklasin natin ang isang kaso na naganap noong 2013 sa Fei County, Shandong Province, China. Isang nakapangingilabot na kaso na yumanig sa buong lipunan dahil sa antas ng kalupitang kayang magpatindig sa sinumang makarinig nito. Ang tanong ay, ano ang nagtulak sa mga taong ito upang maging halimaw? At paano natuntun at nahuli ng pulisya ang mga salarin? Nagsimula ang kwento isang araw ng Mayo 2013 ng isang grupo ng mga tao ang nagtipon sa pampang ng ilog ng Wenliang sa Fei County. Sa gitna ng tensyonadong atmosfera, maraming tao ang abala sa paghahanap. Maya-maya, tatlong bag ang hinila mula sa ilalim ng ilog at ang laman nito ay nagbunyag ng isang trahedyang kwento. Mga libro ng pagrerehistro ng bahay, mga bank card, mga sertipiko ng kasal at iba pang personal na gamit. Sa pamamagitan ng mga dokumentong ito, natukoy na ang mga ito ay pag-aari ng isang bagong kasal na mag-asawa. Si Sun Gang, 26 na taong gulang, at ang kanyang asawang si Li Hong, 24 na taong gulang. Ngunit ang mga mahahalagang bagay tulad ng libro ng pagrerehistro ng bahay, passbook ng bangko, at mga bank card na dapat ay ligtas na nakatago sa kanilang bahay ay natagpuan sa ilog. Bakit itinapon ang mga ito? Ito ay nagdulot ng matinding pagdududa. Ano nga ba ang tunay na nangyari? Nagsimula ang lahat sa isang tawag upang iulat ang krimen noong umaga ng 15 ng Mayo taong 2013. Tulad ng nakagawian, naghanda si Ginang Li ng agahan at hinihintay ang kanyang anak na si Sun Gang at ang manugang niyang si Li Hong mula sa kalapit na baryo upang sabay-sabay silang kumain. Ang mag-asawa ay abala sa kanilang negosyo sa night market ng lungsod araw-araw. Siya ang chef at ang kanyang asawa naman ang tagabenta. Karaniwan silang umuuwi 10 oras ng gabi at may ugali ng dumadaan sa bahay ng ina kinabukasan upang mag-almusal. Subalit, nang umagang iyon, kahit gaano katagal naghintay si Ginang Lee, hindi pa rin dumating ang kanyang anak. Naramdaman niyang may hindi tama kaya tinawagan niya ang mga ito. Ngunit sa kabila ng paulit-ulit na pagtawag, parehong naka-off ang cellphone ng kanyang anak at manugang. Nabahala siya sa kaligtasan ng kanyang mga anak, kaya't dali-dali siyang sumakay sa kanyang dekuryenteng bisikleta papunta sa bahay ng kanyang anak upang alamin ang sitwasyon. Pagdating niya roon, unang ikinagulat ni Ginang Lee na parehong hindi nakakandado ang panlabas at panloob na pintuan. May halong kaba sa kanyang dibdib habang pumapasok siya sa bahay. Ngunit nadatnan niya itong malamig at wala ng katao-tao. Nagtaka siya kung bakit umalis ang kanyang anak at manugang nang hindi man lang inilock ang pinto, isang bagay na hindi nila ginagawa.
Nang buksan niya ang pinto ng silid-tulugan ng mag-asawa, nanatili itong tahimik. Sa kanyang pagkahalughog sa bahay, bigla niyang natuklasan na ang alagang aso ng mag-asawa ay pinatay at iniwan sa bakuran. Sa puntong ito, lalo siyang kinabahan at agad na tumawag ng pulis. Matapos matanggap ang ulat, agad na rumesponde ang mga pulis sa bahay ng mag-asawa. Sa simula, inakala nilang maaaring nagkaroon lamang ng away ang bagong kasal at kusang umalis ang mga ito. Ngunit sa kanilang pagsisiyasat, may mga natuklasan silang nakakagulat na ebidensya. Isang sirang hawakan ng walis sa ilalim ng sofa, mga bakas ng pagbagsak ng mabibigat na bagay at isang kahoy na patpat na nabali sa tabi ng washing machine. Ang lahat ng ito ay nagpapahiwatig na nagkaroon ng matinding away o kaguluhan sa loob ng bahay. Nang tanungin ng pulisya si Ginang Lee tungkol sa relasyon ng mag-asawa, iginiit niyang masaya at maayos ang kanilang pagsasama at hindi niya kailanman narinig na nagkaroon sila ng matinding away. Idiniin din niyang palaging maingat ang dalawa sa pagla-lock ng kanilang bahay tuwing aalis. Kung hindi ito isang kaso ng pagtatalo ng mag-asawa, saan nga ba sila napunta? Habang patuloy ang investigasyon, isang nakakagulat na ulat ang natanggap. May tatlong bag na natagpuan sa ilog malapit sa lugar. Nang suriin ang mga ito, natagpuan sa loob ang mga dokumento ng pagkakakilanlan at iba pang personal na gamit ng nawawalang mag-asawa. Dahil dito, agad na naging mas alerto ang mga pulisya at mas pinabilis ang pagsisiyasat sa bahay. Isa sa mga unang kahina-hinalang detalye ay ang sirang security camera system ng bahay. Naputol ang power record nito at ang desktop computer ay nawawala. Mas kapansin-pansin pa, may bakas ng pag-akyat sa kanlurang bahagi ng bakod. Ang anti-theft window ay malubhang nasira. May bakal na binaklas at pinilit upang lumikha ng butas na may sukat na 15.7 inches ang lapad at 14.2 inches ang taas, sapat na laki upang makalusot ang isang maliit na tao. Sa patuloy na pagsisiyasat sa loob ng bahay, natagpuan ng mga investigador ang dalawang handbag ng babae sa loob ng aparador. Kapansin-pansin na para bang sinadyang kalkalin ito. Nakabukas ang mga zipper, nakabaliktad ang mga bulsa at wala nang laman na pera o mahahalagang gamit. Dahil bagong kasal pala lamang sina Sun Gang at ang kanyang asawa, maging si Ginang Lee ay hindi matiyak kung ano ang eksaktong ninakaw mula sa kwarto. Ngunit sa kabila ng tila pagnanakaw, napansin ng pulisya na maayos pa rin ang karamihan ng kasangkapan at malinis ang sahig ng master bedroom. Posible bang ang salarin ay sadyang naglinis upang hindi mag-iwan ng ebidensya? Isa pang kakaibang detalye ay ang mga natirang pagkain sa mesa sa bakuran, isang palayok ng nilagang karne at maraming bote ng beer. Ayon sa mga kakilala ng mag-asawa, hindi sila mahilig uminom ng beer. Bukod pa rito, sa dami ng pagkain, hindi ito para sa dalawang tao lamang. Tila mas marami ang kumain doon.
Mismong si Ginang Lee ang nagsabi na imposibleng ito ay pagkain ng kanyang anak at manugang dahil hindi sila kumakain ng taba ng baboy, lalo na ng braised meat. Dagdag pa rito, nang buksan ang aparador upang tingnan ang laman, natagpuan ng mga pulis ang mga balat ng pinagkainan ng pakwan, walang laman na bote ng soft drinks at mga upos ng sigarilyo. Ang mga ito ay hindi karaniwang gamit ng mag-asawa na hindi naman naninigarilyo. Lalo itong nagpatibay sa hinalang hindi lang basta-basta pagnanakaw ang naganap, posibleng may mas malalim na dahilan ang pagkawala ng mag-asawa. Sa master bedroom, bagamat mukhang maayos ang kama, nang itaas ang kumot, lumitaw ang isang nakakakilabot na ebidensya. Walang sapin ang kutsyon at may mga pulang mantsa sa unan at kutsyon. Isang nakakagimbal na natuklasan na nagdulot ng matinding pangamba. May masama na nga bang nangyari sa nawawalang mag-asawa? Sa loob ng bahay, lalo na sa master bedroom at sala, may napakalinaw ng mga bakas ng pagtatago. Kaya posible kayang napinsala ang mag-asawa sa loob ng bahay at pagkatapos ay dinala palayo. Sa puntong ito, hindi pa ito makumpirma, ngunit maraming palatandaan ang nagpapakita na ito ay hindi isang simpleng pagnanakaw lamang. Sa mga oras na iyon, may bagong natuklasan ang mga pulis na nagsasagawa ng paghahanap sa labas. Sa isang abandonadong estasyon ng pagpapainom ng tupa sa malapit, natagpuan ng mga imbestigador ang ilang pulang mantsa na natabunan ng sariwang lupa na tila sinadyang itago. Nang tingnan nila ang paligid, may bangin sa tabi nito. Sa pagpapatuloy ng paghahanap sa ilalim ng bangin, natuklasan ng mga pulis ang isang natural na kuweba na may napakalaking bunganga, 10 pulgada sa ibaba ng lupa. Kaya bakit may pulang mantsa rito? Agad na nakatawag ng pansin ng mga pulis ang lokasyong ito dahil sa malayo at halos hindi napapansin. Bukod dito, mayroon itong kasaysayan ng mga insidente ng pagpapatiwakal kaya halos walang bakas ng tao sa loob. Sa hindi magandang pakiramdam, nagdesisyon ang mga investigador na pasukin ang kuweba. Mga 10 pulgada mula sa pasukan, nakatagpo sila ng isang tambak ng tuyong mais at sa likod nito ay isang nakakapangilabot na eksena. Dalawang bangkay ng lalaki at babae na may bakas ng matinding pagpapahirap. May mga marka ng pagkakatali, sakal at maraming sugat mula sa pambubugbog. Hindi nagtagal bago nakumpirma ng mga pulis na ito ang nawawalang mag-asawa. Sa paunang investigasyon, natuklasan nilang mahigit kalahating taon pa lang sila nagsasama at lumipat sa nayon matapos ang kanilang kasal. Payapa ang kanilang pamumuhay. Wala silang alitan kanino man at hindi rin sila sangkot sa anumang alitan sa pera. Isang malaking tanong ang lumitaw. Sino ang maaaring maging napakalupit sa isang mahinahong mag-asawa? Sinimulan ng mga investigador na pagsamasamahin ang mga piraso ng ebidensya mula sa kanilang paghahanap. Lalo nilang napansin ang isang palayok ng nilagang karne at mga bote ng alak, mga bakas ng kakaibang kainan na malamang ay iniwan mismo ng mga salarin. Habang lumalalim ang investigasyon, lalong naging nakakagimbal ang bawat detalye.
Matapos alisin ang posibilidad ng personal na alitan o pagnanakaw dahil sa pera, isang natitirang konklusyon ang lumitaw. Ito ay isang planadong pagnanakaw at pagpatay. Ngunit isang bagay ang hindi maintindihan ng mga investigador: ang asal ng mga salarin. Karaniwan, pagkatapos gumawa ng krimen, ang mga kriminal ay nagmamadaling tumakas. Ngunit sa kasong ito, hindi sila nagmamadali. Sa halip, kalmado silang nagluto at kumain na parang nasa sarili nilang bahay. Ang nakakakilabot na malamig na asal at kawalan ng takot ay nagpapakita na hindi sila ordinaryong magnanakaw kundi malulupit at walang pusong mamamatay tao. Kung ito nga ay isang kaso ng pagnanakaw at pagpatay, naniniwala ang mga pulis na makakahanap sila ng ebidensya na magtuturo sa kanila sa mga salarin. At hindi nga nagtagal, may bagong natuklasan ang mga pulis. Siniyasat nila ang bank account ng mag-asawa at agad na nakakuha ng resulta. Sa surveillance camera ng bangko, nakita na bandang alas 9 ng gabi noong 14 ng Mayo, isang gabi bago ang krimen, may isang taong nag-withdraw ng 11,000 yuan mula sa ATM gamit ang bank card ng mag-asawa. Ang taong nag-withdraw ng pera ay isang batang lalaking nakasuot ng hoodie at may payat na pangangatawan. Bagamat nagbalatkayo siya, hindi niya alam na malinaw na naitala sa kamera ang lahat ng kanyang kilos. Kitang-kita ang kasiyahan sa kanyang mukha habang nagwi-withdraw ng pera. At dahil walang sino man sa mga kamag-anak ng biktima ang nakakakilala sa kanya, naging malinaw na siya ang pangunahing sospek sa kaso. Ngunit dahil sa kanyang payat na katawan, imposibleng siya lang ang may gawa ng krimen. Malamang may kasabwat siya. Gayunpaman, hindi nakita ng mga pulis ang kanyang kasabwat sa surveillance camera at hindi rin nila alam kung saan ito nanggaling o kung saan ito nagtungo matapos ang transaksyon. Naging malaking palaisipan para sa pulisya kung paano nila ito mahahanap. Matapos ang isang araw na masusing pagsisiyasat, may natanggap na mahalagang impormasyon ang mga pulis mula sa mga taga-nayon. May ilang residente ang nagsabi na noong madaling araw ng araw ng insidente, habang madilim pa, may nakita silang apat na lalaking nagmamadaling naglalakad mula sa tapat ng bahay ni Sun Gang patungo sa kanluran. Isa sa kanila ay may bitbit ng malaking bagay na kahawig ng casing ng computer. May mga residente rin ang nagsabing bandang alas 8 ng gabi, narinig nilang malakas na tumatahol ang aso ni Sun Gang, ngunit bigla itong tumigil. Mas mahalaga pa rito, may isang nakatira sa lugar na nagulat na isang araw bago ang krimen, may nakita silang apat na hindi pamilyar na kabataan na matagal na namamalagi sa abandonadong istasyon ng pagpapainom ng tupa, ang lugar kung saan natagpuan ang mga bangkay ng mag-asawa. Kakaiba ang kilos ng apat na ito. Isa sa kanila ay mataba, habang ang tatlo ay payat. At higit sa lahat, wala ni isang taga-nayon ang nakakakilala sa kanila. Napansin ng pulisya mula sa mga ebidensyang ito na malamang nakabilang sa iisang grupo ang apat na kabataang lalaki. Ngunit sino nga ba sila sa huli?
Sa puntong ito ng investigasyon, nadiskubre ng mga otoridad ang isang mahalagang pahiwatig nang maingat nilang suriin ang mga gamit sa bag na nakuha sa pampang ng ilog. Natagpuan nila ang bank card at isang pares ng maong na pag-aari ni Sun Gang. Gayunpaman, sa kanilang pagsisiyasat, natuklasan nilang ang card na ito ay isang poverty subsidy card at hindi pagmamay-ari ng biktima. Mabilis na natuntun ng pulisya ang may-ari ng card, isang lalaking nagngangalang Fu Daxing mula sa Weiyang Town, Xingtai City, Shandong. Ngunit lumabas sa investigasyon na si Fu Daxing ay isang 70 taong gulang na lalaki. Mahina ang katawan, madalas magkasakit, at malinaw na walang kakayahang gawin ang naturang krimen. Bukod dito, sinabi rin ng mga kamag-anak ng mag-asawang biktima na hindi nila ito kilala. Ito ay lubhang kahina-hinala. Ang dalawang lokasyon ay mahigit 100 kilometro ang layo sa isa't isa. Bakit nasa bulsa ng biktima ang poverty subsidy card ng isang matandang lalaki? Ang paglitaw ng subsidy card na ito ang naging pinakakakaibang pahiwatig sa kaso. Ano ang katotohanan sa likod nito? Nagpasya ang pulisya na ipagpatuloy ang masusing investigasyon. Mabilis silang nakatuklas ng bagong ebidensya na labis na ikinagalak ng mga investigador. At ang subsidy card na ito ang naging susi sa pagdakip ng mga sospek. Sinundan ng pulisya ang bakas ng misteryosong subsidy card at inimbestigahan ang may-ari nito. Natuklasan nilang may 25 taong gulang na anak si Fu Daxing na nagngangalang Fu Gang. Siya ay mataba, tamad at walang trabaho. Kinuha niya ang subsidy card ng kanyang ama upang mag-withdraw ng pera buwan-buwan. Sa pamamagitan ng pagkumpara, napansin ng mga taga-baryo na ang itsura ni Fugang ay tugma sa isa sa mga apat na lalaking natagpuan noong araw ng insidente. Bago pa man ang krimen, madalas makisama si Fugang sa tatlong batang siga, sina Jiang Suijun, Wang Jinying at Jiang Feng. Sa pagberipika ng pulisya sa kanilang mga record, natuklasang si Jiang Feng ang gumamit ng ATM card para mag-withdraw ng pera habang kasama si Fugang. Bukod dito, natuklasan din na noong panahong naganap ang krimen, ang apat ay may tirahan sa Fei County at madalas na makita sa lugar ng bus station. Dahil dito, lumakas ang hinalang sila ang gumawa ng krimen. Umaga ng 17 ng Mayo, natanggap ng pulisya ang impormasyong si Fugang ay nasa Jining, Shandong at nagpaplanong umuwi. Agad silang nagdesisyon na arestuhin siya. Mabilis na nagtungo ang mga otoridad sa bus station, ngunit pagdating nila, halos isang oras nang nakabiyahe ang bus na sinakyan ng apat na lalaki. Dahil dito, hinati nila ang kanilang puwersa. Isang grupo ang sumunod sa bus upang harangin ito, habang ang isa pang grupo ay naghihintay sa tamang tiyempo upang arestuhin ang mga sospek.
Bandang 3:00 ng hapon, matagumpay na naaresto si Fugang, Jiang Suijun, Wang Jinying at Jiang Feng. Mabilis nilang inamin ang kanilang mga kasalanan sa pulisya. Ayon sa kanilang salaysay, ninakaw nila ang halos 12,000 yuan mula sa mga biktima at ginastos ang karamihan dito. Sa pag-aresto sa mga sospek, nabigyang linaw ang kaso. Ngunit isang palaisipan ang naiwan. Hindi nila kilala ang mag-asawang biktima, kaya't bakit nila pinili ang mag-asawa na nasa Fei County na mahigit 100 kilometer ang layo? At paano nila nagawang uminom at kumain ng parang walang nangyari matapos gawin ang krimen? Sa kanilang mga pahayag, lumitaw ang isang napakabrutal at hindi makataong proseso ng krimen na ikinagulat ng buong lipunan. Si Jiang Suijun, 26 na taong gulang, ay dating nakulong ng 8 taon dahil sa pagnanakaw at nakalaya noong 2011. Wala siyang trabaho. Si Wang Jinying, 22 taong gulang, ay nasintensyahan ng 3 taong pagkakakulong ngunit may probation. Si Fugang, 25 taong gulang, ay wala ring trabaho. Si Jiang Feng, 17 taong gulang, ay kagagraduate pa lang sa paaralan. Nang tanungin kung bakit nila ginawa ang pagnanakaw at pagpatay, inamin nilang ang motibo nila ay pera. Ang apat ay hindi nag-aral ng maayos, madalas gumagala, walang hanap buhay at gumugugol ng oras sa internet cafes. Sa kanilang grupo, si Suijun ang pinakamatanda, kaya siya ang tinatawag na boss. Lahat ng tatlo ay sumusunod sa kanya. Sa tingin nila, masyadong mabagal ang kita sa simpleng pagnanakaw. Mas mainam na gawin ito ng malakihan. Naalala nila ang isang bahay na dati nilang nilimas. Malayo ito sa kabihasnan ngunit maganda at marangya ang itsura. Lalong napatunayan nila na mayaman ang may-ari nang makita nila ang litrato ng bagong kasal na may napakagandang bride. Ika-14 ng Mayo taong 2013, dinala nila ang kanilang mga gamit mula sa Zentai City patungo sa Fei County. Sakay ng tricycle, nagpunta sila sa bahay ng mag-asawa, nagmasid, naghintay ng tamang oras para umatake. Nang dumilim, tinabasan nila ang security camera wire, pumasok sa bahay at hinalughog ang mga gamit. Nang hindi makahanap ng sapat na pera, naghintay sila sa pagdating ng mag-asawa. Pagdating ni Li Hong, agad siyang pinadapa ni Sui Jun, habang sina Fugang at Wang Jinying ay sumunggab kay Sun Gang. Nang makuha ang bank card password, pumunta sina Jinying at Jiang Feng sa ATM upang mag-withdraw ng pera. Sa kanilang pagbabalik, bumili pa sila ng sigarilyo at pagkain. Ngunit hindi sapat sa kanila ang nakulimbat nilang pera. Ganap silang nawala ng pagkatao. Tinali si Sun Gang, nilapastangan si Li Hong, at patuloy silang nagpakasasa sa buhay ng mag-asawa. Pinaluto pa nila si Sun Gang ng pagkain bago tuluyang patayin ang dalawa.
Sa proseso ng paglilinis ng ebidensya, napansin ni Fugang na maganda ang suot na pantalon ng biktima at isinuot ito. Ngunit sa kanyang pagkakamali, nakalimutan niyang kunin ang subsidy card na nasa bulsa. Ang maliit na detalyeng ito ang naging susi upang matunton ng pulisya ang mga salarin. Sa loob ng 50 oras mula nang matanggap ang ulat, nalutas ang kaso. Ang Intermediate People's Court ng Linyi City ay humatol ng kamatayan kina Sui Jun, Jinying at Fugang. Habang si Jiang Feng na menor de edad ay hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong. Bagamat sarado na ang kaso, nagdulot ito ng matinding diskusyon sa lipunan. Bakit nagawang gawin ng mga kabataang ito ang ganitong karumal-dumal na krimen? Sa panayam sa mga sospek, natuklasang may malaking epekto ang kanilang kinalakihang kapaligiran at kakulangan ng tamang paggabay ng pamilya. Ang ilan sa kanila ay lumaki sa broken family, ulila o lumaking hindi napapansin ng mga magulang. Dahil dito, napabayaan ang kanilang asal, natutong maglayas at kalaunan ay napasok sa maling gawain. Ang kasong ito ay isang babala sa lahat. Ang kapabayaan sa edukasyon at pagpapabaya sa kabataan ay maaaring humantong sa pagkakaroon ng mga kriminal na walang habas sa paggawa ng kasamaan. Kayo, ano sa tingin ninyo ang kaso natin sa araw na ito? Ibahagi ang inyong kaisipan sa comment section sa ibaba.